Mainit na binusisi sa budget hearing ng Department of Agriculture sa Kamara ang planong pag-aangkat ng pamahalaan ng bigas kahit na iniulat ng ahensya na sapat naman umano ang supply.
At bukod sa bigas, binusisi din ng mga mambabatas kung papaano pananatilihin ang stable na supply nito o ng sibuyas para hindi na maulit ang pagsipa ng presyo nito. Ang sentro ng balita mula kay Mela Lesmoras, live.
Angelique Audrey, iginiit ng Department of Agriculture na walang rice shortage sa bansa at kahit nga nagkakaroon ng pagsipa sa presyo, hindi lamang sa bigas kundi maging sa sibuyas at iba pang agricultural products, yan ay tinutugunan na ng pamahalaan. Pasado alas nuwebe ng umaga kanina nang magsimula ang pagdinig ng House Committee on Appropriations ukol sa panukalang pondo ng Department of Agriculture para sa susunod na taon, kung saan personal na humarap ang ilang matataas na opisyal ng ahensya sa pangunguna ni D A Senior Undersecretary Domingo Panganiban. Para sa taong twenty twenty-four, nasa one hundred sixty-seven point five billion pesos ang hinihinging pondo ng kagawaran na mas mataas ng nine point seven billion pesos kumpara sa kanilang budget ngayong twenty twenty-three. Bagamat kinikilala ng mga kongresista ang kahalagahan ng gampanin at mga programa ng D A para sa bansa, inisa-isa rin nila ang mga isyong pang-agrikultura ngayon para mapaigting ang pagtugon ukol dito ng pamahalaan. Una, patungkol sa bigas, aminado ang D A na may naitatalang pagtaas ng presyo ngayon. Pero mariin nilang iginiit na walang rice shortage sa bansa at ginagawa na rin nila ng paraan para ma-stabilize ang presyo nito, kabilang na riyan ang posibilidad ng pag-aangkat ng karagdagang supply.
The prices ranges from thirty-eight to fifty, sixty. And on that basis, we are still uh, looking for solutions. And the best solution probably that we can do at this point is to import, at least initially, to stabilize the price of uh, palay in the public market. We have sent people to India to negotiate uh, the uh, for uh, importation of some five thousand metric ton, five hundred thousand metric tons of rice. And on that, uh, we are still uh, in the process of um, accelerating what can be done in as far as uh, rice importation is concerned.
We expect, Mister Chair, that uh, by harvest time, the price, considering that the price at the local level, our local production has also gone up because of the higher cost of production and higher uh, farm gate price, we expect that if, if it will stabilize at forty-five to forty-six, that will be uh, good for our farmers, and also hopefully we can cope up with that uh, price, Mister Chair.
Bukod nga sa bigas, naungkat din ang issue sa sibuyas at pinatitiyak ng mga mambabatas sa D A na dapat ay hindi na maulit pa ang nangyaring paglobo ng presyo nito noong nakaraang taon.
The, the Undersecretary for uh, of D O J under uh, Hero, Geronimo Sy is uh, conducted the case, case conference and case build-up uh, together with the Philippine, uh, Philippine Competition Commission, the A M L A C, uh, D T I, and the Department of Agriculture to build up the cases against those uh, responsible for the onion uh, uh, increase uh, and of onions, uh, price of onions last, uh, last year, sir.
Angelique, Audrey, sa mga puntong ito ay nagpapatuloy pa rin ang pagdinig dito sa Kamara kasama nga ang mga opisyal ng Department of Agriculture. At bago tayo umere, kabilang sa mga natalakay ay ang pangasiwa mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa D A. At ang sinasabi naman ng mga opisyal ng D A na present sa pagdinig ngayon sa pangunguna nga ni Senior Undersecretary Panganiban ay uh, nagagampanan ng maayos ng presidente ang kanyang tungkulin at sila rin naman sa kanilang panig ay ginagawa nila ang lahat para mapagserbisyohan at maibigay ang pinakamagandang uh, serbisyo para sa ating mga kababayan. Angelique, Audrey?
Yes, Mela, uh, tungkol sa supply ng agricultural products, uh, sapat pa rin ba yan kahit na nagkaroon tayo ng sunod-sunod na kalamidad sa bansa?
Angelique, ang sinasabi kasi ng mga opisyal ng D A, bagamat nagkaroon nga ng sunod-sunod na bagyo, may habagat pa sa ating bansa ay manageable yung naging epekto dyan. At uh, tulad nga sa bigas, maaari ding magkaroon ng uh, magtanim ulit yung ating uh, mga magsasaka. At syempre, yan ay sa tulong na rin ng mga intervention na ginagawa ng pamahalaan. So ang tinitiyak nga ng D A sa ating mga kababayan na talaga nga tinututukan nila ang supply para nga matiyak din naman na hindi uh, magkakaroon ng problema rito at hindi din makukulangan sa bansa. Angelique?
Okay, Mela, tungkol uh, pa rin sa mga bagyo, ano, paano na tinutugunan ng Department of Agriculture ang epekto ng mga pagbaha naman sa mga sakahan sa bansa?
Angelique, ang binabanggit kanina dito nga sa pagdinig ng mga opisyal mula sa D A, instead of uh, flood control, sila ay uh, nag, uh, lumipat na sa pagtutok naman sa water management, alinsunod na rin sa kautusan ni Pangulong Marcos. Kasi nga ang sinasabi nila, uh, bagamat patuloy na tinutugunan yung problema sa baha, kailangan ding magkaroon ng uh, mas maayos na pangasiwa sa tubig sa bansa para nga uh, yung mga bah- yung mga baha nga at iba pa nga supply ng tubig ay talagang mapakinabangan at hindi lamang talaga pinipigilan, kundi uh, mapaka- mapakikinabangan din ng iba't ibang sektor ng lipunan. Angelique?
Alright, maraming salamat, Mela Lesmoras.